Ayan, maraming salamat po mga kalingap. Lalo sa pagsuporta po sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Ano, guys.
Yari kami pala niyan mamaya paglabas.
Abot pa naman to hanggang Mangcamagong. Abot pa yun hanggang Mangcamagong paglabas.
Ayan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. At andito po tayo ngayon sa bahay po nila Viancy. Ngayon po yung araw ng shooting po ng EDC mga kalingap. At <clears throat> napakarami po talagang estudyante dito. Kaya may tinda na rin po sila dito palamig. Ayan, palamig po muna tayo mga kalingap habang naghihintay po sa kanila. <clears throat> Ayan, kasama po natin ang Hagibis Boys. Maraming maraming salamat po mga kalingap sa patuloy na pagsuporta po sa aking YouTube channel. Thank you so much po. Mainit pa ako yung ano? Quick, quick. Mainit pa yan.
Nasaan si Kuya Ram?
Nandun na gano'n sila. Nagba-vlog sila dun. Ayan mga kalingap, at nandito kami ngayon sa <clears throat> dating lugar nila Viancy kasi nag-vlog po ngayon ng EDC mga kalingap, at ang ano namin ngayon ay scouting kasama po ang EDC. Kasama si Kalingap Edu at si Viancy mga kalingap. At bumibili lang po kami dito ni ano, Kuya Pure ng ano, kanin tsaka ulam kasi doon po kami kakain.
10 lang, wala na ibang gitna.
Dapat ano, mga marami kasi tayo. Higit tayong 10 eh. Yung hagibis lang, ilan na.
Lakas na naman kumain.
Kaya nga, tagdadalawa dapat.
Balot mo na yun, kunin ko na lang ito. Kailan na magagawa ng kanin mo dyan? Itlog.
Sige. Mga kalingap, at tanghalian na po. Ano, 1 PM na.
Kahit kunti lang kanin Magkano isa itong itlog? Dahil pinindal natin. Ay,
Pag nagkakot sa 15.
Paano kung driver lang ate?
Paano na kung hindi naman kami tayo may-ari?
Oo.
Oo, si ate. Ano ito, tinitinda mo yan? Ah. May asawa ka na, te? Ay, wala pa? Ah, ilang taon ka na? 19 ka pa lang? Pambira mga kalingap po. Grabe.
Hindi ka ba pala
19 pa lang.
Alvin Casiel?
Ikaw.
Eh,
Ah.
Vlogger na po.
Saan ka nakatira? Te.
Panganiban po.
Ay, Panganiban. Saan dun?
Layo ah.
Sa Nakalaya po.
Ah, saan? Malapit sa ano, Kalero?
Sa unahan pa po kayo ito?
Ah, unahan pa?
Yep.
Nagano ka dito?
Hindi ako pa.
Ah, nagtutulong ka sa tita mo.
Yep.
Ah, napakasipag mo naman.
Tita, matulong na rin po ako.
Ano yan? Baka sipag-sipagan lang yan.
Ano lang ba? Pagsipagan.
Ba't hindi ka na nag-aaral? Ba't hindi ka na nag-aaral?
Wala.
Baka boyfriend na ang pinag-aaralan mo.
Wala nga po nun.
Ay, wala kang boyfriend. Pambira na si ano, si Kuya Perhel po. May asawa na yan.
Ganap. Mag-aampon ako.
<laughs> Ba, di ko sinabing binata ha. Anong pangalan mo?
Secret.
Ay, gano'n na pala ngayon, Secret.
Uy, meron na pala.
Oo.
Grabe. Hindi ko lang narinig yun ah.
Hindi nga, anong pangalan mo, te?
Pangalan niya ay Secret.
Te, anong pangalan mo?
Secret. Secret.
Ay, grabe. Malay, makarating kami dun sa inyo. Sa una pa pala ng Kalero.
Opo. Ilang, dalawang barangay po po dadaanan.
Ano yun?
Kalero, di ba kay ano yun? Kay Kagawad?
Oh, unahan pa ng, ano, unahan pa ng, ano ba yun? Palanas ba yun? Saan?
Yung papasok, yung pataas baga po dun sa may Malapay.
Ah, yung mga kaliwa.
Opo.
Tapos ang labas ay Bagong Silang. Or Santa Elena.
Santa Elena po.
Ah, malayo pala.
Layo na nga yun.
Saan doon sa may Bakawan?
Opo.
Malapit doon. Ah, baka na ikaw nga yung napuntahan namin doon kaso wala ka.
Mm.
Napunta kami doon, nag-scout kami doon.
Nagano po?
Scout.
Nag-scout kami, naghanap kami ng ano, na mga matutulungan na ano.
Yung mga magaganda katulad mo.
Hmm.
Nahanap namin.
Ito mga kalingap, 19 years old pa lang si ate oh. Magtitinda po siya ng tuyo.
Sarili ka, ano mo to, pinatuyo ba? Sarili mo pinatuyo yan o binili na lang?
Ah, ano, angkat nyo lang din.
Tapos niriripak na lang.
Ah, ayun mga kalingap po. Ito, anong pangalan niya? Mahihain pala to eh.
Secret daw eh.
Marcelina, sir.
Po?
Marcelina.
Marcelina.
Marcelina?
Kapatid niya si Marcelino.
Panibino.
Yan yun.
<laughs> Siya si Marcelina Panobina.
Siya.
Tapos yung isa si Marcelino Panobino.
Siya ba?
<laughs> Pambira.
Kailangan yung kanin natin.
Marcelina. Ano pong apelyido nyo?
Kami San Padina.
Sining?
Australia, sir.
Australia.
Estrella.
Ano, sir?
Ah, hindi ka na nabalik doon? Hindi ka na nauwi doon sa inyo? Ah.
Ah, dito ka na namin hanapin.
Dito ka na lang namin babalikan.
Malapit.
<laughs> Eh, wala kayong asin, te?
Ayan sa plastic.
Soft drinks daw, bro.
May soft drinks kayo, ate? Malaki.
Malaki.
Yung 155 po.
Yes.
Po.
Ano ba? Coke, Sprite, and what do you
Kahit ano na sigurong ano.
Coke? Sige na, bigyan mo ako ng tatlo. Tatlo kasi na yon.
Mga kalingap.
Tsaka malinis yung tubig niyan. Sa kitchen.
Opo.
Hindi, ano daw, tubig pa daw. Tubig din.
Ay, mineral.
Yung ano po lang.
Kung may malaki, di para share-share na lang.
Hindi kasi hindi malamig yun.
Ay, di maliit na lang.
Yung
Ilan ba tayo dun?
Dami sa dami natin eh.
10?
Mahigit.
Mga 15 peraso. Eh, Carninas, doon din. Eh, sa kanila rin pala eh. Back to back po.
Baka no? Laki pala nung tindahan ni ate.
Mm. Dati doon lang yung sa ate, tapos ngayon doon na. May video okay na rin siya.
Parentahan ko yan, sir.
Ah?
Ay,
Parentahan.
Yung video okay?
papahan po.
Akala ko binebenta.
Hindi po. Bago po yung mga
Marilyn.
Saan niyo kinuha? Sa Daet lang?
Opo.
Mga 30, 28 ang presyo niya.
Marcelino. Siya si Marcelina.
Nagkambasit na ako nung nakaraan.
Pero maganda po ito na
Magkano po yung tuyo? Yung ganito.
10 lang po yan.
Ah, 10 piso. Grabe, oh. Mura ng tuyo.
Ano pang ulam natin?
Mura lang pala to.
Pa-compute natin kay Ate Food ka. Saan ba dito ate may kantin? Dito.
Wala, sir. Ako lang dito ang nagluluto.
Dito sa unahan, wala rin.
Hindi pa na kayo, sir. Saka maano, saka kamago.
Hinipaan. Malayo na yata yung hinipaan dito.
Pero pag hindi pa ano, wala na din kayong aabutin luto kasi yung iba dito din natira yun.
Ayun po mga kalingap po, nagbili kami ng kanin. Ang dami.
Isa lang po kasi din nagluluto dyan.
Di wag sila na lang pakainin natin, bro.
Ayun.
Siyam na lang, sir.
Ah, siyam na lang.
Oo.
Sige, wag, mamaya na tayo, no?
Oo, may nilaga namang itlog.
Sige. Eh, ano lang, ay di 8 sardinas lang.
Mm. Sila na lang pakainin natin.
Tag-apat na lang po, pula at puti. Ay, pula at puti.
Wala na, sir. Ano?
Wala.
Green na lang?
Wala na pong pula.
Wala na po.
Kahit po anong brand.
Oo. Puro green na lang.
Ayos lang.
Ubos na yung pula. Yung pula lagi ang naaano ay.
Pula lagi po ang nabibili. Ano po? Mga Bicolano po talaga mahilig sa maanghang ay.
Uragon.
Kaya sa sunod, ang gagawin mo, lamangan mo na yung pula. Di baling wag na sila magputi.
Mm.
Yan po.
Di baling hindi na sila kumain. Basta ako mag-iitlog ako.
<laughs>
Te, dalawa na sa... Ilan sa'yo, bro?
Dalawa din. Hindi na rin kumakain.
Hindi na tayo kumakain. Sila na lang.
Na ano.
Oh, di alak yung binibili namin, soft drinks.
Sardinas daw sila di.
Ay, kala ko.
Mga sardinas daw sila di. Mga sardinas daw, sir.
Sardinas, tag-apat. Ay, di. Sige, green na lang lahat, no?
Yung green lang. Tingnan mo kung ilan na pesos daw dito.
Mga pito.
Ilan yan?
Pito lang. Hindi na ako kumakain dun.
Parang nasa ano.
Kahit ako, di na kumakain.
May meron po doon, di po malamig. Ay, malamig dito.
Ay, gawin mo ng walo, walo.
Kulang ito, be?
Walong sardinas.
Ay, hindi, ano. Wala tayong lalagyan, ano. Dapat Ako na lang ito, Bi. May sako dyan sa bigas.
So mga kalingap po, si Marcelina, simpleng babae lang, no?
Pinako na po.
Maganda talaga mga Bicolana, no?
Kaya nga.
Black Beauty.
Ako naman sir yung scout ni Kalinga, puro magaganda.
Oo, kaya nga po. Lagi naman po kasi talaga ay aksidente naman yung iba talaga na ano.
Kaya maraming magaganda dito sa ano.
Makakaano naman kasi talaga.
Siguro kung pumunta ako dito na binata pa ako, nakapag-asawa na ako ng Bicolano.
Oo.
Manila.
<laughs> Hindi, kalimitan naman talaga na pupunta dito, dito nakakapagpangasawa, sa totoo lang. Maraming mga dayo dito talaga na dito mga taga dito na pangasawa.
10, 15.
Kaso magkaiba. Ito kasi 15.
May malaki.
Itong maliit 10 lang.
Hindi na mag-away-away yan, ano?
Apat na lang ito.
<laughs>
Kinakabahan kasi ako, baka mag-away-away.
Kaya nga, dapat dagdagan natin.
Anim.
Ayun nga.
Ito, anim yung ano, yung maliit.
Sige.
Tapos, 5. Ay, anim sir, malaki.
May baso yata nun sa pick up sa ilalim. Hindi tayo bumili ng baso.
Meron ba dun?
Meron nun sa ilalim, alam ko.
Ilan sir yan? 50 na?
Baka wala. Yun ang problema
15 kanila.
Oo, tama na ito.
natin kung wala.
Hindi, meron doon to. Meron nakita ko. Compute mo natin.
Sige na, Bi.
Busog na ako eh.
Ayan man sila, Bi.
Hindi na ako kakain. Sardinas natin, may ilan lang nila din.
Apat lang daw sir, sardinas na.
Apat.
Pag napunta kami doon sa Panganiban, hanapin kita doon.
Gawa mo kami tinang quotation.
Marcelina. Marcelina Panibina. <laughs>
Marcelina Enriquez. Ayan na, Gutierrez ba yun? Ha?
Ako sir, ang initial ko Gutierrez.
Ah. Ikaw, ano ang apelyido mo, te? Ba't nahihiya ka pambihira?
Gutierrez nga yun. Oo, paano kasi sikat niya hayop?
Hmm.
Alam mo lahat ng mga in-scout ni Super Mac, lahat nag-trending. Lahat ng mga scout ni Super Mac na
Marcelina. Hindi nga, galing nga kami talaga doon.
Panganiban ko.
Oo, yung pasiko doon.
Yung sa taas. Yung bata rin.
Yung pataas, oo. Tapos maraming bakawan sa unahan, di ba? Para mga may tulay doon na ano, sa ilalim bakawan.
Malayo na po yung pagpasok ko.
Doon ba yun?
Yun nga ba?
Hmm. Baka wala ka lang doon pagpunta namin. Kaya hindi kita nakita.
Lagi man lang po ako sa bahay.
Yung mga bahay kasi doon, mga ano lang, yung mga pawid, di ba?
Kakaunti mo na lang po ang pawi doon.
Ba, konti na. Hmm.
Migrate na po yung iba eh.
Matagal ka na dito?
Wala pa po.
Ah, bago ka lang. Hmm.
Ilang itlog, sir?
dalawa sa'yo bro.
Hmm.
Dalawa din, apat.
Dalawa.
Yan ang pagkain natin, hindi na tayo ano.
Tapos yung kanin ano, yung rice. Yan lang, sir. Ay, may coke pa. Tatlong coke, sir.
Opo.
Opo. 1, 4, 5.
Tapos apat na sardinas niya.
Hmm? Utang na lang muna, te. Utang.
3.
<laughs>
Iwan niyo daw kuya yun eh. Sabi niya. Pwede daw utang.
15 times 9. 125.
Meron po kayo ano, paper plate?
Meron, sir.
Yun na lang po pabili.
Kala ko magdadaan sa bagay.
Isang balot.
Kala ko magdadahon sila.
Isang balot din. 10 times. Mahirap sir ang dahon. 6.
Paper plate po. Tsaka ano po, tsaka ang tawag dito.
60.
Ito disposable na ano na kutsara. Yan o.
4 times 20. 100.
Isang balot niyan. Isang balot.
4 times 30. 9, 10.
Ganda ng lugar talaga dito.
Kailangan
Ano? Hmm?
ano, tre.
Nang. Pwede rin. Bili ka na.
Lang.
Kasya na yan, sir.
Kasya na yan, sir.
Isang kutsarita.
Isang kutsarita.
Opo, isang ano lang naman po kami, nasa 15 to 18 person.
Hayaan mo na sila na mag kulang. Ilang piraso paper plate mga 3 lang wala.
25 lang yan, sir.
Ah.
Okay na yan?
Sige na po. Okay na po yan.
Wala na, okay na.
Ba yung hotdog ba balutin mo ba?
Hotdog, sir.
At saka pala, sama mo na yung hotdog.
Anim, apat.
Tama mo.
Apat na hotdog.
200.
Lagyan na natin dyan sa ano.
Karwas girl.
Sino tao doon sa bahay nyo?
Mama ko po.
Tapos?
Wala na yan sa tatay ay.
Pamangkin ko.
Ah, wala na si tatay.
Ah, wala na yung papa mo? Wala ka na yung papa? Ah, kaya pala nagtatrabaho ka.
Ampunin na lang namin.
Grabe. 19. Dapat nag-aaral pa, no?
Na lang coins.
Anong year mo na dapat ngayon?
Nakuha ka na?
Kung nag-aaral ka pa?
Second year college na po. Sana ako nag-stop ako 1 year.
Oh? Second year college ka na sana? Sige, mapunta na rin kami. Salamat.
Salamat, sir. Thank you po.
Ayan, nadaanan po natin dito sila, ano, sila nanay tsaka si... Ay, tsaka po ano. Ayan. Saan nga yung lugar nyo? Saan nga yung bahay nyo?
Panganiban po.
Panganiban. Saan sa Panganiban?
Sa Nakalaya.
Nakalaya. Patay. Baka di na kami makalaya doon.
No.
<laughs> Yari tayo dyan. Ayan, mga kalingap. Maraming salamat. Sige, punta na rin kami. Thank you.
Po, sir. Thank you din, sir.
Bye-bye. Punta na kami, te. Salamat po.
Po, thank you din.
Kalinga po kami, ha.
Sige, sir.
Baka hindi mo po matandaan. <laughs> Bro, tubig mo, bro.
Diyan lang yun sa may parkingan, kaya nga nag-aya.
Bye-bye. Thank you.
Sige po, ingat po.
Kaya nag-aya, diyan lang yun sa may parkingan.
Yan si Marcelina.
Marcelina Dobot.
Yan mga kalingap, grabe ganda dito. Oh. Nakita na naman tayong ano, angels.
Angels to be.
Ay, tingnan nyo mga kalingap, ano, sa hindi inaasahang pangyayari, may nakita na naman tayo na ano.
Minsan ganun, hindi mo na kailangan
No, hindi mo na kailangan hanapin. Talagang ano talaga dito sa Bicol. Iba talaga ang mga itsura ng ano dito.
More ano dito, beautiful.
Ayan, maraming salamat po mga kalingap. Lalo sa pagsuporta po sa aking YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyong lahat.
Ano, boss?
Yari kami pala niyan mamaya paglabas.
Abot pa naman to hanggang Mangcamagong. Abot pa yun hanggang Mangcamagong paglabas.
Ayan mga kalingap, bye-bye.